Inamin ni Mayor Rodrigo Duterte na may account siya sa sinabing bangko ni Senador Antonio Trillanes, pero paglilinaw niya, wala raw itong laman na milyones. Sagot naman ng senador, handa siyang umatras sa halalan at mag-resign sa Senado kapag napatunayang mali siya. Narito ang report.
Pagka nagkamali ako, pag pinirmahan mo to at lumabas doon, mali yung akusasyon ko, magre-resign ako sa Senado at magwi-withdraw ko bilang kandidato sa pagka-vice presidente.
Ito ang matapang na mensahe ni Senador Antonio Trillanes laban kay Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Sinabi ito ni Trillanes kasabay ang paglalatag ng mga dokumentong magpapatunay na totoo ang umano'y 211 million pesos na tagong yaman ng alkalde sa isang bank account sa BPI Julia Vargas Branch. Dagdag pa ng senador, hindi lang sa nasabing account nakatago ang pera ni Digong.
Yung 211 is just the tip of the iceberg. Meron pang mas malaki dyan. It will come out pagka na-verify na namin. We're just making sure na tama yung pagbilang natin.
Mga magkano yan, Sen?
Hundreds of millions.
Ngayon pa lang, niluluto na raw ni Trillanes ang impeachment case laban sa alkalde sakaling manalo ito sa eleksyon.
Hindi siya natutulog sa kulambo, kung ano-ano man na gimmick. Gimmick po yun. Bilyonaryo po yung mama.
Hamon pa ng senador kay Duterte, pumirma na lang ng bank waiver para magkaalaman kung sino ang nagsasabi ng totoo.
Pupunta tayo doon sa branch. BPI, Julia Vargas branch. Lunes, alas 11 ng umaga. Pag hindi siya sumipot, eh ano na to, di ba? Maliwanag na siguro. Ando doon na eh, ando doon yung offer eh.
Inamin naman ni Duterte na may bank account nga siya sa sinasabing branch ng BPI, pero wala raw itong laman na milyones.
Meron ako sa BPI. O, hindi ganun kalaki. 1,000 lang. 1,000 lang.
Thousands lang, hindi 211.
It could not go beyond even
Totoo rin daw na may iba pa siyang bank accounts, pero naglalaman lang daw ito ng 17,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi naman nasagot ng malinaw ng alkalde kung nakadeklara ang mga ito sa kanyang SALN.
Sabi ko, that is fabricated. Kaya ko sabi ko sa'yo, meron ako. I'll give you one account, 17,000. 17 na iwan.
Malaki yan noon, naubos sa gastos.
All of those are declared. Dineclare niyo yan?
Hindi ang declare. Ewan ko. Basta meron ako bank.
Pag pinagsama-sama, abutin pang ilang milyon, sir?
Iabot ng milyon. I will assure you.
May hamon din si Duterte kay Trillanes.
I will ask him to make a statement under oath, affidavit. Saan niya nakuha yung impormasyon na yan? Kailan? For what purpose? How was it? File siya ng kaso, buksan ko yan. Why would I accommodate him? Sa kalokohan niya. Eh, ginagawa niya akong gago eh. Eh, ba't ako susunod sa kanya?
Umaaksyon bilang Pilipino, Dindo Flora, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.